Good morning mga bossing. Mga bossing, kumusta kayo mga bossing? Bali, balik naman tayo sa vlog mga bossing. Kasi kagagaling ko lang sa dinggi mga bossing ko. Bali, ipapasilip ko lang sa inyo mga bossing. Bali, may pang-exam pala kami mga bossing sa twenty-one. Bali, two cock derby po yun mga bossing. Sa twenty-one po. Bali, yung exam na yun mga bossing, dito lang po sa mismo sa Concepcion, Concepcion Tarlac po. Kung saan yung farm namin mga bossing. Bali, malapit lang mga bossing. Invitation lang mga bossing sa kaibigan ng Big Boss. Bali, ito mga bossing, two cock derby po mga bossing. Uh, yung papasukan sa twenty-one po. Uh, ipapasilip po sa inyo mga bossing yung ating pang-exam sa twenty-one po. Bali, ito mga bossing, pareho ito mga bossing na nakapasa sa exam nung stag pa lang. So tara mga bossing, pasilip po sa inyo mga bossing ha. So ito yung mga bossing, ito yung ating isasali sa exam mga bossing sa twenty-one po. Ayan o. Isang claret po mga bossing. Ayan o. Bali ito mga bossing, bull stag na po ito mga bossing, eighteen months. eighteen months old po mga bossing. Bali ito mga bossing, ah, pumasa na ito sa exam mga bossing ng stagan. Ayan o. Isang claret po. Ayan. Iyon o. Isang claret mga bossing ko. Bali, bull stag lang mga bossing, eighteen months. eighteen months old po. Eh, ayaw sanang pasukan ni boss mga bossing. Kaso lang, ah, nakakahiya sa kaibigan niya. Ah, pa-derby po kasi ng kaibigan ng Big Boss mga bossing ko. Ah, birthday po. Kaya, ah, papasukan namin mga bossing kahit na medyo mapasabak yung, ah, sa exam yung ating alaga mga bossing. Kasi medyo bata pa talaga mga bossing sa ano, sa kakto mga bossing. Eh, ito lang yung medyo sariwa na mga bossing na pwede na. Kaya ito na yung ipapasok natin mga bossing. Isang claret po. Isang claret. Iyon o. Isang claret mga bossing ko. Bali ito mga bossing, one times na po sa exam. Iyon o. Isang claret. Napakagandang claret din ito mga bossing. Super, super din ito mga bossing. Iyon o. Magaling. Iba yung madiskarte sa laro mga bossing. Yan, ito madiskarte sa laro ito mga bossing. May, may power, at saka may diskarte. Hindi yung sugod lang na sugod mga bossing ko. Ayan o. Tsaka magaling sa cutting, cutting mga bossing. Ayan. Tsaka maangat mga bossing. Ayan o. Isang claret po mga bossing. Ayan o. Tapos yung ating pangalawa, ito mga bossing.
Isang golden boy. Yan mga bossing. Oh. Dito tayo mga bossing. Kaya medyo ma madilim-dilim ng konti. Ito mga bossing, medyo may pagka man fighter lang ito mga bossing. Pagka hindi mo hawak, pero pag hawak na mga bossing, uh, mahinahon na siya. Yan. Ito naman mga bossing, ito medyo maganda ito mga bossing. Kasi ito po ay isang three years old po. Yan o. three years old po ito mga bossing. Iyan mga bossing. Oh. Isang golden boy. Iyan o. Medium size lang mga bossing. Yan. Isang golden boy po. Yan. Yan o. Bali tatlo to sila mga bossing na pagpilian sa twenty-one po. Kung alin sa kanilang tatlo na pwede sa twenty-one. Yan o. Ito naman mga bossing, ito ay isang golden boy. Ito mga bossing, basal to. Bali, hindi to namin nasali sa exam mga bossing kasi sobrang sobra siyang man fighter mga bossing. Bali ngayon mga bossing, nabawasan na yung pagka man fighter niya. Dati kasi mga bossing, kahit nahawak-hawak mo, ah, mabangis. Pero ngayon mga bossing, pag nasa talian sa mga bossing, yan, paglapitan mo na hindi mo hawak, talagang kakanain ka niya mga bossing. Kapag hawak mo na, mahinahon na siya mga bossing. Yan o. Yan. Isang golden boy sweater po. Yan. Ayan mga bossing. Yung ating pangatlo mga bossing, dito. Isang Boston sweater. Yan. Ayan mga bossing oh. Ito naman po mga bossing. Ito po ay Boston sweater po. Bali, pumasa na rin ito sa exam ng stagan mga bossing. Yan. Medium size na din mga bossing. Ito mga bossing, eighteen months old din mga bossing. Aba, ah, ito mga bossing, eighteen months old din po. Yan. Bata din po sa exam ng mga kak mga bossing. Yan o. Isang Boston sweater po yan. eighteen months old mga bossing. Bali, isa lang talaga yung three years old dito mga bossing. Yan. Bali, ito mga bossing, tsaka yung claret na nauna kanina, kanina mga bossing, parehas sila na pumasa sa exam ng istagan. Yan. Yan ay isang Boston sweater po. Yan.
Pero kahit na bata mga bossing, pareha super. Ayan o. Isang Boston sweater po. Yun o. Napakagwapo. Medium size lang mga bossing. Yan. Itong tatlo na to sila, itong tatlo na to mga bossing, ito yung pipilian mga bossing. Na pipili tayong dalawa dito mga bossing na ipasok natin sa twenty-one sa exam. Ayun o. Ayun o. Isang Boston sweater. Yun o. So, uh, medium size lang siya mga bossing. Yan. Yan, ito yung ating ipapasok sa exam mga bossing sa twenty-one po. Yan. Yun o. So, ayun mga bossing. Bale, yun po yung ating tatlong pang-exam sa twenty-one po mga bossing. Pinasilip ko po sa inyo mga bossing. So, hanggang dito na lang yung ating video mga bossing ko. Bale, shout out nga po pala sa inyo lahat mga bossing ko, sa aking mga solid subscriber. Hanggang dito na lang yung ating video mga bossing. Maraming salamat po sa inyo lahat po mga bossing ko, sa inyong suporta, sa inyong walang sawang suporta po. God bless all po sa inyo lahat mga bossing ko. Thank you, thank you po.